Unsa yung pangandoy pod?
Teacher tangali.
Ha?
Teacher.
Teacher? So magtarong yung eskwela no?
Mm.
Parang makuha ng pangandoy, parang atong makabot ang pangandoy. Unsa pod kapait rin nga naa ka sa imong lolo ug lola?
Kanang kuan ay kanang dili ni ka pangobra si Lola, mangita ni si Lola og kanang maobrahan niya. Ako kung wala sad may sud-an mo ngadto ra kog eskwelahan no sud-an sud-an.
Hmm.
Kaon ako fresh kanon pero okay ra man. Ma kanang kuan ra man sad nako, magwanta ra sad nako.
Basta lang gyud maka-eskwela.
Mm.
Chamsi! Wala mo'y klase?
Ang ni-absent ko kay dito ko sa Libugi kanang kuan ay.
Mm-hmm. Nami sorpresa sa imo ha. Yan, nandito si Chamsi.
Ay papaya.
Uh, magdala na nagdala na rin kami ng bigas para sa lolo at lola mo. So, yan po eh. Doon tayo sa bahay niya. Ha?
Ay po.
Yung bahay lang doon sa baba. Timing nga moadto kami sa inyong eskwelahan. Diretso ra may dire. La.
Ay kanang galing eh.
Ha. Si lolo nimo?
Si Lolo?
Hmm, asa man?
Nang nangumpay si Lolo.
Ah, nangumpay.
Opo.
Dili liso diha.
Dili man.
Yun po guys, ah, mayroon tayong sorpresa kay Chamsi. Kumusta?
Wala, oy. Amo nang yapon. Nag-aginod. Ay. Ginod aginod.
Timing nga ay kay naa ka diri karon. Meron din wala may lahos sa imong eskwelahan. Mulahos ra ba unta mi didto? Sayon ra diri.
Ay, nailigurahan ay.
Ah.
Tang ibutang sana oy.
Oh, naa may dalang bigas.
Ano ni?
Ah.
Ginod ginod.
Yan ah. Ay, big, ay bugas. Yan. Naa may bugas ha.
Hmm?
Li lingkod sa diare, Chamsi.
Mm.
Hmm. Kumusta naman uh, Chamsi ang pag-eskwela nimo?
Okay ra man.
Ha?
Okay ra.
Kay
Eh, Lola, dagko na inyong maisla. Inyo nang maisla?
Opo.
oh, amo di taon ning Gi sigihan sa akong kauban.
Mm. Mm.
Kami ra kay nagpait-pait ani.
Hmm. Si Lolo karon asa man?
Nangumpay.
Ah, nanguha ng pagkain ng ng kalabaw daw si Lolo.
Kabaw. Oh.
So matagal-tagal na tayong hindi nakabalik dito. Salamat ni Sir uh, Steven ni, sa Melbourne, Australia, and Sir J sa U K. So si Chamse ngayon, grade eight. So grade eight.
Oh.
Ah, ngayon, Lola, ito po uh, twenty-five kilos na bigas, twenty-five kilos na bigas at saka Chamse, mayroon akong ibigay sa inyo makatulong sa pag-aaral ninyo. Hulaan mo, Chamse, ano po yung mga bagay na pinaka-importante sa pag-aaral po ninyo?
Mm, ano po, cellphone po.
Ha?
Cellphone po. Kaya, cellphone.
Kusga, kusga. Cellphone?
Oh.
Bakit po?
Yang kung dili kung kanang kuan kung wala ko'y cellphone niya dili ko makakuan sa mga update sa G C kanang mauwahi man ko.
Mm.
Nya kanang kunay kanang importante iingon sa among kanang advisor dili ko ka kanang kuan dili ko ka kanang kuan dayon kay wala man ko'y cellphone.
Mm. Oh, cellphone ang usa sa kuan kasi grade eight, kapag grade eight na kailangan talaga ng cellphone, no? So kayo grade eight na.
Opo.
So cellphone ang inyong importante.
May tan-awon.
Opo.
So wala din nimo kuan nay, palitig cellphone nay.
Ay wa piki man gyud kaayo sa kwarta.
Huh?
Na nagapalit ko kanang keypad unya naguba man pod.
Naka
Yung cellphone na keypad ang binili daw ni nanay nasira na.
Oh, dili man sad di man sad to mahimo kay di wa di umay di man ta kakita ana sa mga sa kuan say kuan niya sa leksyon.
Hmm. Hmm.
Igo ra to panawag.
Wala ba ka, hindi ka ba nagbenta ng mga baboy dyan, mga manok para makabili lang ng cellphone? Wala ka ning baligya og manok?
Uy, apas gyud pirmi kay nagpalit gyud mig
Bugas.
bugas.
Kay wala pa man harvest, no?
Oh, nadaot man tong sa tuig katong giud nya.
So, oh, yan po, nahirapan po sila sa pambigas-bigas dahil po yung mais nila yan ah.
Oh, na tiya kuan man gyud mi.
Ano pa yung mais nila, hindi pa na, hindi pa pwede, wala pang bunga. Nakabunga na pero hindi pa pwede makain.
Wa pa lagi. Dugay pa.
So kaya nga ngayon, nay, nagdala kami ng bigas.
Oh.
So tungkol po sa ano po ninyo, yung uh, hiling po ninyo na magkaroon ng cellphone, bilhin namin bukas. Bukas agad, ihatid namin dito. Sa doon na sa paaralan ninyo.
um, dito na lang.
Dito, antayin mo dito. Ha? Ha? Masaya?
Opo.
Ihatid namin dito.
Opo.
O siguro, karon na lang. <laughs> Karon na lang. <laughs> Yung last na pagpunta namin, di, namin dito, alam namin na ito po yung kakailanganin ninyo, cellphone. So, tanggapin po ninyo.
Salamat po.
Ah, <laughs> kay cellphone bago.
Opo.
Ah?
Gamitonon po kasi nako sa pag-eskwela.
Mm.
Salamat kaayo.
Meron na po ako cellphone Realme. Salamat po.
Wow!
Thank you po. Eh, may cellphone na po ako.
So, <laughs> yan ang SIM card ito po. So ito po yung ano, charger ha? Charger. Mayroon ka nang magamit ha. At saka kapag mayroong cellphone, advice ko lang, gamitin sa tama sa pag-aaral lang ha.
Opo.
Huwag gamitin ng sobra-sobra kasi marami na po ang na, nagkasakit dahil sa cellphone. Nay, limit ra mo gamit og cellphone no kagabi eh.
Opo.
Kutob ra ka eight ha?
Ay, ay, eight po. Oh.
Huwag sobra-sobra.
Opo.
Baka maadik ka sa cellphone, magsige na lang cellphone. Ya, kung naay trabaho, unahon ang trabaho sa pa mag-cellphone.
Opo.
Tapos pag matapos na yung trabaho, ta- saka pa mag-cellphone, mag- mag-study gamit ang cellphone. Huwag gamitin kahit ano-ano ha.
Ako man gyud nay
Opo.
Hmm.
ipapaspas siya nay siya kanang uli gikan sa eskwelahan, ingon siya, naa ra ba ko'y homework la.
Mm.
Nako, oh, paspasag og suwat. Ingon siya, di man ko ka kuan ani. Nako, huna-hunaa diha, balik-balika kay aron maka answer ka ana.
Mm. Mm.
Ako lang ingnon sad siya.
Mm. So karon ay nanay cellphone.
Mm.
Mm. So ang cellphone nimo naa ni resibo. Tingnan natin. five thousand five hundred fifty-nine. five thousand five hundred fifty-nine yung cellphone natin. At saka yung budget natin sa bigas, sa cellphone, mayroon pang sobra ibigay natin kay nanay. Sa inyong cash, pangbili niyo ng ulam at pangbaon niyo, Chamse. Ha? Hawakan mo yung resibo. Ito po. One, two, three, four. four thousand one hundred po yung sobra.
Ko gyud salamat gyud nga na naay grasya nga.
Tagaan ni magbalon si Chamse ha.
Oh.
Mm, Chamse, ikaw, unsa may imong kasulti, naa pa tay bugas, naa pa tay cash, naa pay cellphone.
Salamat kaayo gyud.
Salamat po.
Mm.
Malaki pong tulong po sa amin ito.
Lalo na sa pag-aaral, no?
Opo.
Mm. Ibigay mo sa akin ang number mo pagkatapos ma-registered, bigyan kita ng load, bali one thousand na load. Uh, okay? one thousand na load ang ibigay ko sa inyo. Ha?
Salamat kay Rene. Salamat po sa kana nag-sponsor. Meron na po akong cellphone. Sir Steven, Sir G, salamat po.
Salamat gyud kaayo.
Lola, wala na ko'y cellphone.
Oh.